Joey de Leon, emosyonal sa kabaitan ng may-ari ng Puregold Susan Co. Sinuri ni Susan Co ang T V J or Tito, Vic at Joey nang nalamang pinutol ng tatlo ang ugnayan sa Tape Incorporated at sa relasyon kay Romy Jalosjos. Tila emosyonal si Joey de Leon nang ikinuwento ang pagtiyak ni Susan na silang tatlo ay okay lang ba pagkatapos ng pag-iwan sa show matapos ang apat na dekada. Hindi inakala ng T V host na imbis na pag-usapan muli ang multi-million pesos advance para sa ad replacement na mula sa Puregold sa ilalim ng pamamahala ng mga Jalosjos ay mas inalala niya pa ang kanilang mental health at iba pang kapakanan. Dagdag pa ni De Leon ayon sa interview sa T V five show na Frontline. Nagmensahe sa kanya si Co. Aniya, nag-text sa akin si Susan Co, yung taga Puregold. Niyari talaga ako eh. Are you okay? Ang gulo eh. Tinawagan ko. Mayabang ako. Sabi ko, we're okay. Naluha din umano si De Leon nang kanya namang tinanong si Co kung ayos lang ba nang nalamang iniwan ng T V J ang tape pagkatapos ng ginawang malaking subscription ng Puregold sa tape sa loob ng tatlong taon. Hindi yun importante ayon kay Co, basta't okay lang silang tatlo. Aniya, biglang kinat ko. Nagalit eh. No, hindi importante sa amin yun. Bahala kami sa ginagawa namin. Ang mahalaga sa amin ay kung okay kayo. Umiyak na ako noon. Wala pang isang linggo mula nang inanunsyo ng T V J ang pag-iwan sa programa. Tinanggap na ng MediaQuest ng bilyonaryong si Manny Pangilinan ang deal upang mailabas sa T V five sa tanghali ang Eat Bulaga. Hindi pa man nagkaroon ng alitan ay naipalabas na ng Puregold ang malaking pera para sa tatlong taong pag-i-endorso ng T V J sana sa Eat Bulaga under Tape Incorporated. Ngunit dahil nga ay nagkagulo na, hindi na nila ma-endorse sa T V five pagkatapos ng kontrata. Kahit malaking pera na ang naipasok ay mas nag-alala pa ang Puregold Chairman Susan Co sa T V J. Ikaw, anong masasabi mo dito?